Bottom line, guilty. Meron kasing tinatago. Kaya takot na takot na humarap sa mga investigasyon ang katulad ni Bato de la Rosa. Dumedepende rin yan eh sa kung ano ang sabihin ni Digong. Grabe no? Isang senador po kayo. Pero, Diyos ko, nagpapagamit kayo <laughs> sa isang Digong. No wonder, ano ho, no wonder, dahil ang sabi nga na si De La Rosa, si Bato, wala naman daw siya sa pwesto niya ngayon kung hindi dahil sa mga Duterte. Yun lang. Yung tipong sinangla mo na ang kaluluwa mo sa mga Duterte. At ngayon, hirap na hirap kang tubusin yung kaluluwa mo. Kaya ka pituko ka, kaya ka nagkakaganyan. Pag tinubos mo kasi yung kaluluwa mo sa kanya, wala nang matitira sa'yo. So talagang mahihirapan ka to stand on your own. That is the idea. Yan yung totoo. Ayun, hindi daw siya a-attend sa hearing ng Kongreso tungkol nga sa bloody or fake bloody war on drugs na yan. Sabi ni France Castro na nauulinigan natin, na tatakbo sa pagkasenador, sabi niya, De La Rosa is one of the architects of this bloody war on drugs. Kaya dapat siyang humarap sa investigasyon. Investigasyon pa lang ito, ano ho, pero bahag na bahag na ang buntot na itong mga ito. O, tingnan nyo. Sino ba yung mga yan? Si Digong, syempre, bahag ang buntot. Si Quiboloy, hindi man lang sumipot sa mga investigasyon. Ang kakapal ng mukha, ano? Ang yayabang nyo, pero napakaduwag naman pala kayo. Investigasyon pa lang yan. Mano pa kaya kung nagsilbi na ng warrant of arrest? Oh, ano mangyayari? Diyos ko po naman. Minsan nakakagigil din ha. Ayusin ko lang po uli itong aking eyeglasses. Reading glass lang po ito. Siguro nakapansin or may ilan sa inyo na nakapansin kung bakit naka-reading glass na ako habang ginagawa ito. Bigla na lang hindi tayo makabasa ng maigi. Hindi man ako masyadong nagbabasa, wala naman. Wala naman talaga tayong masyadong binabasa. Pero, yun nga, kahit sa dito, parang hindi ko makita ang sarili ko ng malinaw. Kaya, yun, nagre-reading glass tayo pag ganito. Pero outside, wala namang problema. Yun, balikan nga natin. Meron tayong mga ganyan-ganyan ngayon. Ano, balikan natin. You have to be accountable. Yan po ang sabi ni France Castro. Maging accountable kayo. Totoo. Mga public figure na ito, ang lalakas ng loob na pasukin ang politika pag nasangkot sa mga katiwalian, ang kakapal ng mukha.
Todo tanggi etong mga ito at todo palusot. Harapin nyo ang investigasyon. Okay? Doon ako believe sa mga politiko na nataas noo na haharapin pag may ipinatawag o pag may investigasyon dahil sa isang akusasyon halimbawa. Sige, akusasyon pa lang yan eh, kung titignan natin, ano ho. Pero yun nga, takot na itong mga ito. Sabi din ni De La Rosa, bakit daw, sabi niya, "Why am I being demonized yet again by the same people who have been against the anti-illegal drugs campaign?" Hindi po sana tayo lahat or wala sanang naging against sa illegal or anti-illegal drugs campaign na yan netong si Digong. Kung hindi napariwara, kung hindi dumami yung mga biktima. Nako, ay ang recorded na victims ay sobrang dami. Maano pa kaya yung mga walang record, yung mga hindi na i-report na mga biktima, edi napaka mas marami pa siguro yan. Yan po ang naging dahilan at hindi mismo yung anti-illegal drugs campaign ng administrasyon sana. Yung pagpapatupad. Diba? Sabi niya, "I have already answered past inquiries in Congress. If they found any irregularities in the performance of my duties then, they should have filed cases in court." Ayon. So, pakiantay na lang po. Pakiantay na lang. Gusto nyo, eto na naman ha, kasi gusto natin mga ito. Uy, dapat mag-file na lang kayo sa korte. Mag-file kayo sa korte ng kaso, tapos pag naandyan na sa korte, hindi rin sisiputin. Pag may warrant of arrest na, magtatago na. Ganyan na ganyan po ang nangyari kay Quiboloy. Ang kakapal ng mukha na itong mga ito. Ano?